Magandang araw mga kaibigan, ito po ay mga tips para maiwasan ang expired link at rejection sa pag-apply sa Foodpanda bilang isang Foodpanda rider. So marami na po tayong natulungan mga kaibigan na mga kababayan natin na nagkaroon ng trabaho dito sa Foodpanda. So maraming natatanong magkano ba yung salary sa Foodpanda. So pinipicture na po yan natin mga kaibigan, at ngayon sa video na ito sasagutin din natin kung magkano yung, uh, magkano yung salary dito sa Foodpanda at paano ba ma-perfect yung pag-apply dito sa Foodpanda mga kaibigan. So ngayon mga kaibigan, so dito sa Foodpanda, unang-una sagutin natin kung paano nga ba yung perfect na pag-apply na mas madali makapasok dito sa Foodpanda. So sinasabi ko na yung mga kaibigan na kung mag-apply kayo dito sa Foodpanda, kailangan lahat ng mga requirements na sinasabi natin dito ay, nan-, ay ni-ready mo na. So hindi pwedeng mag-apply ka tapos to follow na lang yung iba, ay magkaroon talaga ng expired link at saka, uh, rejection sa inyong application sa Foodpanda. At sayang naman mga kaibigan dahil isang beses lang po tayong pwede mag-apply dito. So take note ha, isang beses lang po tayong pwede mag-apply dito. After nun mga kaibigan, hindi ka na matanggap dahil yung system magsasabi na mukhang magkakilala na po tayo. So ito yung mga dapat gawin mga kaibigan para mas madali at para sure na makapasok doon sa Foodpanda. So unang-una, kailangan mo na professional driver license. So professional driver license mga kaibigan, lagi ko yung sinasabi na dapat talaga professional driver license. So meron namang nagsabi na meron na nakakapasok na non-pro. So meron daw, pero hindi ko alam mga kaibigan, para, pero para sa akin, yung pinaka-sure talaga is professional driver license. Tapos meron kang O R C R motorcycle na nakapangalan po sa iyo. Make sure po mga kaibigan na nakapangalan po sa iyo at preferable po yung mga bagong motorcycle po, kagaya ng Click, kagaya ng mga, uh, twenty twenty model pataas mga kaibigan, at uh, preferable po itong mga branded na mga motor dahil yung iba nagsasabi na, uh, rejected yung application nila dahil, uh, yung ginagamit nila ay motor na Rusi, yung mga China made na mga motor. So for sure mga kaibigan, gumamit ka ng motor na nakapangalan po sa iyo, updated, nakarehistro po, at saka nakapangalan po sa iyo. So kailangan mga kaibigan na, na dito sa Foodpanda mayroon kang, uh, tinatawag na valid I Ds, two valid I Ds, government I D na mapapatunay na ikaw po yan mga kaibigan, valid government I Ds. So at saka T I N number. So kailangan din na uh, mayroon kang T I N number at saka T I N I D. So bakit nga ba kailangan itong T I N number at saka T I N I D? Di doon, doon i, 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 ihuhulog at saka naka-record doon na yung buhis ng Foodpanda sa government mga kaibigan. At saka proof of T I N din. So kailangan mayroong proof, proof of T I N. Ano ba yung proof of T I N? T I N I D or yung T I N na, na resibo. Kailangan mong pumunta talaga doon sa B I R. So magtanong na walang proof of T I N, so huwag ka nang mag-apply sa Foodpanda. Kailangan talaga yung proof of T I N mga kaibigan. So kailangan proof of T I N, preferable po talaga yung T I N I D. So yan lang mga kaibigan yung pinaka mga importanteng uh, requirements. Ito pa, so kailangan po na N B I. So meron kang N B I clearance. So merong iba, merong police clearance na nakakapasok. So make sure mga kaibigan para lang uh, para, para talagang makakapasok, N B I clearance talaga. At lahat ng mga yan ay kailangan updated para po hindi ma-reject yung application yung mga kaibigan dyan sa Foodpanda. So yan, marami, marami pa tayong dapat pag-usapan. At yan po yung mga primary na mga, mga requirements ng Foodpanda. At saka uh, meron ding isang bagay na sasabi ko sa inyo mga kaibigan na, na gagawin nyo sa pag-apply na kailangan ready na po lahat yung application nyo at isang bagsakan lang. So pag-click mo doon sa application na i-link na ibibigay ko sa inyo dyan sa comment section mga kaibigan, so isang bagsakan lang lahat ng mga requirements uh, hiningi ni Foodpanda ma- masupply mo para hindi po mag-expire yung link na kiniklik nyo. So mag-expire po yan dahil may oras lang po yan mga kaibigan, gaano ka, ka gaano ka ga, yung yung length ng oras ng pag-apply nyo. So yan po mga kaibigan ha, make sure na lahat ng mga requirements ay nandyan. So ito pa, tips na bigay ko sa inyo para mas madali kayo makapasok sa Foodpanda, na make sure na ang lugar na ina-applyan nyo ay nag-hire talaga ng rider. For example, mga syudad, malalaking syudad, so posible po yan, Metro Manila, Tacloban, or uh, Cebu City. So kung mga mamaliit lang ang syudad, posible marireject yung mga application nyo dahil marami na pong mga rider mga kaibigan na nakaka-duty po dyan. At saka hindi na po kailangan ng rider, siyempre naman, uh, maraming rider tapos kunti lang yung order. So binabalance din yan ni Foodpanda gaano kadami ang order at saka gaano kadami ang rider. So sinasabi ko sa inyo mga kaibigan, uh, para sa akin, no, kumpara po sa mga trabaho na mga minimum, so dito na lang po tayo sa Foodpanda dahil mataas yung sahod natin, mas malaking oras tayo sa pamilya, anytime pwede tayo mag-absent, anytime pwede tayo hindi, hindi mag-duty, anytime. So at tapos pag ma-aksidente po tayo habang nagda-drive, uh, mayroon pong insurance na binigay si Foodpanda po para sa mga rider niya. So yan po mga kaibigan, maganda po dito sa Foodpanda. Kung sa, yung importante lang na makakapasok po kayo. Sa comment section mga kaibigan, bibigay ko yung link saan kayo mag-apply at Then, uh, meron din, meron po tayong binibenta ng mga uniform sa Foodpanda, Foodpanda Box. Diyan po makikita niyo mga kaibigan sa marketplace dito sa YouTube. I-click, click, i-click mo yan. Yan po yung mga referral natin na sa marketplace sa YouTube. At saka pag-click niyo yan, pwede kayong mag-order dyan mga kaibigan. Don't forget to subscribe our channel. Sana in this video nakatulong po sa inyo. Magkano ba yung salary sa Foodpanda? So kung mag-duty ka ng eight hours mga kaibigan, sigurado makakasalary ka ng one thousand pataas. one thousand po pataas yung eight oras dito sa Foodpanda. Lalong-lalo na araw ngayon, marami ng mga promo si Foodpanda na binibigay sa mga rider. Ride safe po kayong lahat. Ako yung isang kaibigan, isang Foodpanda rider dito sa Baybay City. Nag-umpisa po ako dito mga kaibigan is uh, twenty twenty-one. At hanggang ngayon, paminsan-minsan na lang po tayo bibiyahe dahil medyo busy po tayo sa bahay natin. Yan pong kagandahan sa Foodpanda dahil kahit paminsan-minsan ka na lang magbiyahe, pag gusto kang bumiyahe mga kaibigan, as long as may shift ka, makakapasok ka talaga sa Foodpanda, makaka-duty ka talaga. I mean. Maraming salamat and more power. Ride safe po kayong lahat.